Tama? Pero malupit. Nakita niya yung uno.
Line, tatawagin ka na.
Ha?
Nung nakita niya si Uno,
Ha?
Tatawagin ka na offline.
sinubukan niya, ngayon, may sarili na rin siyang sasakyan.
Sino ba mag... Ako ba magsasalita? Wala akong pakialam sa mga tao dito.
Part of the Millionaires Club of the company, all the way from Davao City, gusto ko bigyan natin siya ng sobrang magandang welcome.
Bahala sila sa buhay nila. Inaantok ako.
Okay lang ba yun?
Pangit yan.
Okay, sige nga, subukan natin isang bigay!
Huwag ka maniwala dyan.
Ng, alam mo yun, ng Maynila, galing na kayo dyan sa Cubao, diba? Eto galing pang Davao. Tuturuan kayo, alam mo yun, bibigyan kayo ng tips paano yan masimulan.
Sa Davao na lang ako magsasalita.
Gusto ko sobrang ganda ng welcome.
Kinabahan ako dito.
Isang milyon! Mahina pa rin isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! Tayo tayong lahat, please help me welcome Engineer Aaron J. Reyna! Palakpak! Palakpak! Palakpakan naman natin! Grabe! Grabe, parang pwede yan. Nasa Davao pa ata eh. Ay, nasa Davao pa. Andiyan pa ata sa likod. Para natin ng camera pag nakita yan, di ba?
Kamusta kayo lahat? Natawa ako, hindi mo alam saan ako dadaan eh. Lilipad na lang sana ako eh. <laughs> Kaya kamusta po kayo lahat? Okay, palakpakan naman po natin yung... Sandali, galing talaga ni P J. Palakpakan natin si P J Permalon. Okay, and of course, palakpakan naman natin yung uno. Palakpakan natin. And higit sa lahat, palakpakan natin lahat ng mga tao dito ngayon. Palakpakan natin.